Ayan mga mare ko'y pare ko'y, masisilayan natin ang bagong pasyalan ngayon dito sa may likod ng post office building na kung saan napakagandang tingnan kung hating gabi o kaya pagsapit ng gabi. Yun o, doon tayo pupunta mamaya. Maganda yan mamaya pag may ilaw na siya. Kasi talagang napakaganda ng pag-rehabilitate ng pamahalaan ng Manila para sa Ilog Pasig. Kasi ito yung Ilog Pasig. Tapos dati madumi yan dyan, ang daming mga water lilies. Ngayon nilinis nila at saka ginawang pasyalan. Tingnan nyo naman siya, oh, napakaganda. Isa lamang naman ito sa dinarayo dito sa Manila. Katabi ito ng Ilog Pasig, sa likuran ng Manila Post Office. Maganda dyan pag meron na siyang ilaw. Ngayon hindi mo pa gaanong ma-appreciate kasi ano pa, wala pang ilaw. Pero maya-maya niyan makikita natin. Medyo nag-uumpisa na yung magtakip silim. Makikita na natin naglalabasan na yung mga magandang ilaw. Oh. Ayan, marami na rin namamasyal. Talagang ma-amaze ka sa ganda, no? At saka malinis. At the same time, marami siyang ano, guard, mga personnel na umiikot para sa seguridad ng mga namamasyal dito. Feeling ko nasa ano, nasa ibang bansa na ako. O, ayan oh. Ang ganda oh. Ayan. Ang nag, nagbibigay ganda diyan yung mga kulay, kulay. Kulay sa ano, sa tubig. Ayun yung Jones Bridge. Ayun oh, going to Divisoria yon. Napakaganda rin yan oh. Mamaya-maya paggabi maganda yan diyan. Tapos yan ang Ilog Pasig. Ayan oh, ayan. So atin pa siyang libutin itong lugar na to. Talaga namang maaaliw ka. At saka imaginein mo ang dating Ilog Pasig na napakarumi. Look at that, oh. Wala nang gaanong basura. Naway ang mga kababayan natin, panatilihin natin maging malinis ang ating kapaligiran. Huwag tayong tapon ng tapon ng mga basura. Kasi uh, yung mga basura na nanggagaling sa atin, dito rin siya tin, uh, napupunta sa Ilog Pasig. Kasi itong parang uh, cut basin ito ng ano, ng lahat ng ano ng Manila. Ayan yung mga ano basura, oh, nagsisipaglitawan. Pero medyo bawas na yan kasi ayan, nagpailaw na lang ano, napakaganda na. Oh, ayan. Wow, ang ganda. <laughs> Mamaya-mayang gabi. Ah, subukan pa natin mag ano, maglagit pa dito mga bandang seven to eight P M kasi titingnan natin ang kagandahan talaga dito kasi masisilayan talaga natin ang kagandahan nito pagsapit ng gabi. Papakita ko lang sa iyo mga basura. Naway tayo ay magkaroon ng disiplina sa ating bawat isa na huwag tayong magtapon ng basura kasi napupunta, imagine niyo, oh, ginagawa ng pamahalaan natin na maging malinis ang ating kapaligiran. So puntahan pa natin yung ibang bahagi ng pasyalan na to.
Ano? Napakarami siyang namamasyal. Makikita natin marami din siya mga mga personnel na ano namamalagi ng seguridad ng mga namamasyal kasi ano talagang pinupuntahan ito dito ng mga ano ng mga namamasyal. Talagang napakaganda. Oh, imagine mo. Parang hindi oh, kahit nga oh, mer meron tayong nakikitang mga ano, mga foreigner na nandyan oh, ang dami rin pumupunta dito. Ayan oh, sila nakikipag-friend sa ating mga kapwa Pilipino. Sa ano naman, nasa kabilang side naman is the, the ano yan, Binondo side, no, Binondo side. Sadyang nakaka-relax siya ng ano, ng ng sarili. So ito yung mga fountain na nag-iba-ibang kulay oh. Nag-iba-ibang kulay niya no. Look at that. Ayan oh. Oh. Nag-iba-iba din ang kulay ng mukha natin kasi depende yan sa kulay na nilalabas ng ano doon sa may tubig. Kaya nag-iba naman siya ng kulay.